Ligtas nang nakabalik sa kanilang tahanan ng 1,910 na pamilya matapos ilikas mula sa peligro ng baha at landslide na dulot ng habagat na dala ni Super Typhoon Carina nitong nakaraang linggo. Sa pinakahuling tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, nasa mahigit 200,000 pamilya ang naging apektado ng nasabing bagyo at tinatayang nasa mahigit 35 milyong piso ang halaga ng pinsalang naidulot sa sektor ng agrikultura sa buong lalawigan. Sa kasagsagan ng bagyo, personal na binisita ni Governor Joet Garcia ang ilang mga evacuation centers upang tiyakin ang kaligtasan ng mga pamilyang inilikas at upang magpamahagi ng tulong. Ayon sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, nasa 890 relief goods na ang naipamahagi sa mga pamilyang inilikas. Agaran din nakapagpadala ng mga gamot, bitamina at mga kagamitan bilang paunang lunas ng Provincial Health Office sa lahat ng rural health units ng buong probinsya maging sa mga evacuation areas. Sa kasalukuyan, nasa ilalim na ng State of calamity ang Bataan, kaya't ipinapatupad ang price freeze o pagkontrol sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at makakapag-avail ng calamity loan ang mga apektadong residente.
Ipinamalas ng mga Bataenyo ang pagbabayanihan sa kalagitnaan ng banta sa kapaligiran at kalusugan dulot ng pagtagas ng langis mula sa motor tank Terra Nova na lumubog noong ika-25 ng Hulyo. Sa kasalukuyan, pinagtutulong-tulungan ng mga residente at mga opisyal ng barangay sa lalawigan ang paggawa ng coconut husk na ginagamit bilang spill boom o isang kagamitan upang mapigilan ang pagkalat ng langis sa karagatan. Hinihikayat naman ang lahat sa pagbibigay ng bunot ng nyog, dayami mula sa mga sakahan at buhok mula sa mga pagupitan o salon na gagamiting mga materyales sa pagbuo ng iba pang spill booms. Kahapon, nagsagawa ng inspeksyon ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga lingkod bayan sa Bataan kasama si Governor Joet Garcia upang personal na makita ang kalagayan ng apektadong bahagi ng karagatan sa Limay maging sa Mariveles, kung saan naiulat din ang paglubog ng fuel tanker na Jason Bradley.
Sa ginawa nating pagbisita ngayon sa Ground Zero, napansin natin na medyo malaki na yung improvement dahil hindi na po ganun karami yung, at least sa bare eye, no? Naked eye, ay hindi na ganun kadami at kakapal yung langis na lumalabas. Although may amoy pa rin at makikita pa rin natin yung oil sheen, yung medyo makintab, rainbow color sa dagat.
Pero kumpara sa mga nakita nating larawan mga nakaraang araw, medyo malaki yung naging improvement, medyo malayo na siya.
Ayon naman kay Philippine Coast Guard Lieutenant Commander Johnny Bellarmino, nakahanda na sila sa posibleng worst-case scenario habang patuloy ang kanilang operasyon katuwang ang lokal na pamahalaan at iba't ibang industriya para mapigilan ang pagkalat ng tumatagas na langis.
I think kung hindi ako magkakamali sa figure, that is only 5 or 4 pressure valve ang hindi pa nasasara. So ngayon po, nung andoon kami ay tuloy-tuloy po ang kanilang pagsasarado sa ilalim kasi ang panahon hindi natin alam kung ano ang magiging dikta. So as long as na andyan yan sa ilalim, ang pinaka-big threat niyan is andyan yung malaking volume ng langis na paghahandaan natin kung paano natin i-combat na hindi makapasok sa ating mga likas na yaman.
Para sa kaligtasan ng mga mangingisda, ay nagdeklara na ng fishing ban ang lokal na pamahalaan ng Limay at tinitiyak ang suporta sa mahigit 3,000 mangingisda na maaapektuhan.
Pakiusap na lang din po sa ating pong mga mangingisda na medyo wag din pong matigas ang ulo. Talagang mahirap din po, gaya ng nasabi ni Gob. Although maganda po ang improvements bawat araw, pero pag meron po tayo hindi nakikita, mahirap po yun. So mahirap naman po kung ma-poison po tayo. At nakahanda naman po yung provincial and local. So sa mga ayuda and food assistance muna po, and even po yung national.
20 barangay sa lalawigan ang ginawaran ng Seal of Healthy Barangay para sa first quarter ng taong ito. Tumanggap ng tigi 100,000 piso ang mga opisyal ng nanalong barangay matapos makakuha ng mataas na puntos mula sa Provincial Health Office na nakabatay sa mga ipinapatupad at isinusulong ng mga programa ng barangay para sa pagpapababa ng bilang ng sakit at pagpapalusog ng buong komunidad. Ang nasabing premyo ay magagamit ng barangay upang maglungsad o ipagpatuloy ang kanilang mga programa at proyektong pangkalusugan.
May digital payment systems na sa 11 bayan ng Bataan at sa lungsod ng Balanga matapos ilunsad sa Pilar ang Paleng QR PH. Layo ng nasabing programa na gawing digitalize ang mga transaksyon sa mga pamilihan at pampublikong transportasyon sa pamamagitan ng paggamit ng QR code payments. Ang pagsusulong nito sa probinsya katuwang ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay kaugnay ng layunin ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan na itaguyod ang cashless transactions, gawing mas madali, ligtas at maginhawa ang pagbabayad ng mga mamimili.
Dito ho sa QRPH, although pupunta tayo sa palengke, napakadali lang rin po kasi kukunan lang po natin ng litrato, babarilin lang po natin gamit yung mga e-wallet applications, ay magkakaroon na po kagad tayo ng palitan ng pera. So wala nang sukli-sukli, yung mga takot po sa COVID na baka nakadikit sa pera, maiwasan na rin po yan. Tapos recorded pa lahat.